Ngayon ko lang na-review yung Yamaha Fazzio natin kasi sobrang busy ko sa store. At syempre, bago po ako mag-review, gusto ko matatry muna siya. Naninibago lang ako kasi dati kasi nakaklik ako. So, mahilig talaga ako mag-blinker tuwing gabi. Eto, syempre, classic siya. So, hindi mo mapapaghanapan talaga ng blinker kasi syempre, pag classic di una talaga. So, wala namang mga blinker dati. Pansin ko lang dito sa Yamaha Fazzio natin, medyo awkward lang to sa akin, para sa akin ha. Yung salamin niya, parang hindi siya pang classic. <laughs> To be honest, parang ayoko sa kanya, sa salamin. Pero meron namang nabibili na salamin na pang Yamaha talaga. So, pabilog siya and pang classic talaga siya. Yun yung ipapalit natin dito. Pero sa ngayon, paglulumaan muna natin itong salamin natin. Para naman bago natin palitan, 'di ba? Napagsawaan muna. Ayan, meron siyang sabitan dito. Then, dito guys, sobrang ganda nito kasi meron na siyang charger. Nag-order pa lang ako, so hindi pa dumarating. Ayan, meron siyang charger dito. According dun sa mga napapanood ko, yung Yamaha Fazzio daw dati is meron daw Y-Connect na kung tawagin. So, dito daw yan. Ayan. Pero ngayon, upgraded na to kasi tinanggal na nila yung Y-Connect dito. So, isa daw kasi yan sa nagpapalobat dito. So, ayan. Yung mga bagong Fazzio ngayon guys, sa mga gusto mag-avail, wala na siya na Y-Connect. Tinanggal na nila yung Y-Connect kasi nga nakakalobat nga daw agad. So, mas okay yung mga Fazzio ngayon. Sa mga gusto naman mag-upgrade ng suspension natin, okay lang din. Sabi ng iba matagtag daw or matigas daw. Pero para sa akin, goods naman siya eh. Komportable ako sa kanya. Unlike doon sa Click ko dati, sobrang tagal na nung Click ko. Eh, medyo matigas na talaga siya imaneho or sobrang hirap na niya i-drive. Kasi sobrang tagal na rin naman niya. Kaya nag-upgrade na tayo ng Yamaha Fazzio natin. Bago tayo mag-review ng Yamaha Fazzio natin, tinest muna natin kung hanggang ilang kilometer yung tinakbo niya or ilan yung mauubos na gas niya sa 200 kilometers. So ngayon guys, ang natakbo na natin is nasa 200 kilometers. Ayan. And July 19 ko to binili. Ang date ko ngayon is August 6. Hanggang ngayon, hindi pa siya nauubusan ng gas. I think mamaya magpapagas tayo. Ang pinagas ko dati dito is nasa 200 plus, magti 300. Full tank na yon. So ngayon guys, ngayon pa lang siya naubusan ng gas. Siyempre hindi natin siya papaabutin na magbiblink-blink, di ba? Isa na rin siguro sa dahilan kung bakit matipid siya sa gas, eh habang nasa traffic light ka at nakatigil ka, pagkalipas ng 5 segundo, automatically siya na nag-turn off. Gusto mag-avail ng Yamaha Fazzio natin, nabili ko lang to dito sa may Silang, sa Premyo Silang. So, makikita nyo yun sa first video natin. So, sa ngayon, yung palagi masasabi ko sa Yamaha Fazzio natin kasi wala pa akong na-upgrade sa kanya na kung ano. So, update ko kayo guys kung ano yung mga i-upgrade natin sa Yamaha Fazzio natin. That's all everyone. Thanks for watching!